Hoy, B A, nakita mo yun? Nakita mo yun? Ganda-ganda ni Attorney Leni!
Oo, kitang-kita ko, kitang-kita ko. Nandito ka na naman. Ay, di ba, hinahanap nga nila, mga kabatang helmet, nasan si V P Leni or si Attorney Leni Robredo.
Oh, ay, ano yan? Hotdog? Ah, ah, huhu!
O, nandun lang naman po. May pictorial. Kasi na-feature videographer ng isa sa mga prestigious na magazine dito, videographer.
Oo. Oh, di ba? Oo, di ba?
O, di ba? O, ayan o.
Hindi mo na kailangan umakyat ang bundok.
Oo, oo, kaya magtusok-tusok. O, ayan o. O, di ba? Eto pa mga kabatang helmet.
Ano pa?
Nagpunta rin sila V P Leni at ang Angat Buhay doon sa mga barangay, sa mga pook ulit, videographer, para tingnan yung sitwasyon.
Hmm.
Kasi nga, yung programa nga about nga sa health, videographer. O, diba?
Mm.
Naku, mega magazine yan, videographer, diba?
Oo, diba?
Alam nga namang, o, diba? Ano? Alam nga namang kumuha ng kung sino-sino, diba, videographer?
Oo, oo.
Ibig sabihin, kaya kinukuha si Attorney Leni Robredo ng mga ganyang klaseng magazine, videographer, para i-feature. Eh kasi, super inspiring.
Oo, nakaka-inspire.
Oo, kakapulutan mo ng aral, kakapulutan mo ng inspiration, napaka-positive.
Oo. Mm.
Eh, bakit naman kasi kukuha ng buhaya?
Ba't naman buhaya?
Eh, di ba ang daming buhaya ngayon sa paligid?
Ay, oo nga, no. Ang dami-dami-dami-dami nila.
Parang nagbabalik pa nga si Lolong.
Ay!
<laughs> Di ba nakita mo na si Lolong?
Si Lolong?
O, di ba?
Diyos ko, Lord!
Pero ayan nga, ma.
Diyos ko po! Diyos ko po!
<laughs> Pero ayan nga, mga bata helmet, syempre, congratulations po kay V P Leni. Ang bongga ni V P, no?
Oh, diba?
Gaganda ng shot. At saka talagang, alam mo yun, yung titingalain talaga, videographer na, oo, at saka,
Ay, ah, hindi mo titingnan sa baba. Madam! Tingnan mo nga sa baba. Baka nandun.
parang time nga ni, Madam! Eh, baka nag, ano pa, nagpiprito, nag-iihaw, nag-iihaw sa baba.
Ba't tahimik ka dyan, madam? Nang? Ay, ng fishball?
Ang fishball, iniihaw na pala ang fishball. Pero, ayan nga mga bata helmet, super inspiring talaga si Attorney Leni Robredo na talaga kakapulutan natin ng aral at kakahugutan natin ng inspirasyon, di ba?
Ah, pwede nang. Yes!
Nakakatuwa talaga mga kabatang helmet, no?
Kasi,
Yung mga iba dyan na nagpapakalat ng kung ano-ano. O, ayan, hanap kayo ng hanap. Busy nga eh, busy.
mm, busy, ah, diba?
Diba? Dati nga, diba, Vice President, B C Presidente.
Oo.
Tapos naging B C President. Eh, siya naman talaga, siya naman talaga nanalo.
Oo.
At sa mga nagsasabi na hindi daw tayo makamove on, matagal na kami nakamove on, no? Pero kailangan pa rin balikan at kailangan pa rin hindi makalimutan yung mga hocus-pocus na naganap.
Eh. Oo, huwag kakalimutan yun.
Ay, halatang halata naman kasi, di ba?
Pinapakalimot nyo.
Kaya nga, oh.
Kasi 'di ba sabi, ay, ang ganda naman ng V P namin. Nagtatanim ng sama ng loob.
<laughs> Nagtatanim ng libro, <laughs> charot. Pero, uh, uh, naging mausbong ba yung tinanim?
Tinanim na isang
Pag kasi nagtanim ng kabutihan, kabutihan din ang aanihin. Pero pag ang tinanim, kasamaan, kawaldasan, ay!
Yes. Uy, nagtanim naman ng puno.
O talaga lang, ay baka naman press release, pictorial.
Isang puno.
O basta mga batang helmet ko, comment down below kung ano masasabi niyo dyan. And syempre, kung gusto mo ang video to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi updated sa lahat ng mga ina-upload po namin ni Videographer. So stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay, nag-helmet din ang buhok. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Sunog hotdog mo.
Sarap to.
Huh?
Audio Jungle.